Bilang paghahanda ng MMDA sa posibleng pagtama ng 7.2 magnitude na lindol sa Metro Manila, binuo ng ahensya ang Oplan Metro Yakal noong 2011. Ito ay isang earthquake response plan na base sa pinaniniwalaan ng mga eksperto na maaaring mangyari kapag gumalaw ang West Valley Fault. Ang West Valley Fault ang isang fault line o bitak sa lupa na bunga ng paggalaw ng tectonic plates. May haba itong 100 kilometro mula Bulacan sa bahaging Angat Reservoir hanggang Laguna. Sang-ayon ang Earthquake Megacities Initiative o EMI, isang international non-government organization sa Operation Yakal Metro Manila ng MMDA.
Maganda na meron talagang plano ang gobyerno para makapaghanda yung hindi lang yung mga government agencies sa loob ng Metro Manila, pero pati yung mga komunidad. Well, hindi natin maitatanggi talaga na karamihan ng atensyon nasa Metro Manila kasi siyempre ito yung kumbaga ito yung political, economic na center ng Pilipinas. Pag may nangyaring matinding earthquake dito sa Metro Manila, yung epekto nun hindi lang sa Metro Manila mararamdaman.
Kailangan daw na mabigyan ng prioridad ang paglinang sa sariling disaster risk management plans ng mga lokal na pamahalaan.
May mga local governments na kami dito sa Metro Manila na tinulungan tulad ng Quezon City at saka Pasig City para i-develop yung disaster risk reduction and management plans nila. At malaking bahagi dun sa ginagawa namin sa pagbuo ng DRRM plans nila, yung tinatawag na Hazard Vulnerability and Risk Assessment.
Gumawa ng mapa ang EMI para ipakita ang mga posibleng mangyari kapag tumama ang 7.2 magnitude na lindol sa Quezon City.
Yung mga mapa na ipapakita ko deal specifically with yung hazards, ibang hazards related to earthquakes. So isa na yun yung liquefaction, yung pagkalat ng mga sunog. Okay, tawag nila doon fire following earthquake. So may mga ginawa rin kami mapa doon. Tapos yung isang mapa tungkol sa ground shaking. So makikita natin doon aling mga lugar sa district, for example, na mas magiging mas intense yung ground shaking than other parts of the city.
Tama rin umano na paghandaan ng posibleng pagkahati sa apat na bahagi ang Metro Manila.
Nasa Myers na baka hindi ka makatawid from one side of Metro Manila to the other dahil sa pagbagsak ng mga tulay. At sa ganung paraan, mas makakapag-operate independently. Yung apat na bahagi ng Metro Manila.
Malaking tulong din ang regular na pagsasagawa ng MMDA ng Metro-wide Drill.
Mas nakakapaghanda sila, mas naiensayo nila, mas napapractice kung ano yung kailangan gawin para sa mga ganitong klaseng pangyayari.
Paano nyo alam na darating na itong earthquake nito? Paano?
Yung pong study namin, one of them is yung tinatawag na paleoseismology. Yung pong fault sa Metro Manila, so pinag-aralan din po yon para malaman kung ilang beses po gumagalaw yon. So lumalabas po for the past 1,400 years of data, merong apat na malaking earthquake na nangyari. So we are talking about kung kailan uulit, kung Around 1600.
When was the last earthquake? Nako,
So kung titingnan po natin yung return interval, it's around 400 years.
400 years.
Ano na po tayo, return period o nasa cycle.
All right. So, ayan. In other words, based on science, mga kapuso, sinasabi nila, it looks like it's going to happen anytime soon. Ano ang mangyayari pag nagkaroon tayo ng lindol?
Upon impact po ng The Big One, 35,000 po kaagad ang mamamatay dito.
Kinig kayo. Oo. Bakit sila mamamatay kaagad?
Kasi po yung collapse ng structure po is matindi daw po talaga ang lakas ng 7.2 magnitude, sir.
Ayon ang kanilang prediction noong 2004 ito.
Yes, sir. That's 2004.
13 years na yan. Oh, okay.
Tapos po around 170 structure po magkukolapse dito, yung medium rise building tsaka mga residential based on that study also.
170, this was in 2004, okay.
Then 117 seriously injured. Serious, thousand po ng Pilipino.
117,000.
Then around 330 ang injured po dito.
Serious. 330,000 injured in the whole of Metro Manila, which had a population of 9 million
330,000 injured
During that.
during that time.
during that time, and we are now almost 13 million. So medyo, in other words, has there been any attempt to try to put that, to update that study? No, no attempt has been made.
Sir, ma'am, wala pa po ma'am kami.
Kasi yung ganyan ng mga figures na yan, eh, nakakatakot na eh. It must be more because we are more populated. There are so many other buildings that have come up. Ano pa? Meron pa ba?
Around 500 fires will occur upon that impact of 7 years pa.
500 fires. Ayan ang sinasabi ng JICA, PHIVOLCS,
PHIVOLCS and MMDA
And MMDA.
and MMDA in 2004.
studies.
Ganyan ang mangyayari. Bakit sinabi nilang 7.2? Bakit?
Yung pong pag-determine ng magnitude, based po sa fault po yon. So may mga global study, pag ganito yung magnitude, ganito yung rupture length niya. So nung pinag-aralan po yung Valley Fault sa Metro Manila, it's around 100 kilometers.
100.
If you use that equation, it's around 7.2 capable.
In other words, they do that using an equation.
Oh, yan equation.
Yung length of the fault, etc., magiging 7.2.
Fault in 7.2.
And because of that 7.2 magnitude, ganito ang mangyayari.
Opo.
Okay. Nung 2015, sabi nyo, less than 5 out of 10, out of a scale of 10, ang earthquake preparedness natin. Sinabi nyo, MMDA. Eh ngayon, gaano ka-prepared ang mga kapuso natin dito sa earthquake?
Sa, ma'am, sabi ko lang yung initial assessment namin during the latest shake drill, we rated the preparedness as 8 point, at the scale of 1 to 10, ma'am.
Oo. 8.
8, yes, ma'am.
In other words, meron pang room.
Medyo. Yes, ma'am.
Bakit? Sino ba yung mga taong hindi prepared? How do you measure preparedness?
Ma'am, may mga objective kaming sineset, ma'am, sa paggawa ng contingency plan.
Oo.
And we were able to achieve more or less around more than 80%.
Preparedness ang MMDA, hindi yung tao sa Metro Manila.
Yes, ma'am.
Who is measuring the preparedness of the Metro Manila residents? Is there anybody measuring that?
We have the interagency coordination, ma'am. Then, of course, involved the different 8 government agencies plus yung 17 local government unit na in-involve namin sa drill and other information that we.
Tell me, siniseryoso ba nila? Oh, you know?
The way we look at it, ang Metro Manila mayors, the 17 LGUs, and the other agencies are very serious about this. I could attest that, ma'am.
Anong inassign ninyo yung sa kanila na dapat nila gawin?
Ma'am, yung response mechanism, ma'am. Kasi we see, ang nakita namin, ma'am, dito, hindi naman lahat ng LGU, ma'am, capable talaga yung mag-responde during the shake drill. And andito kami dito, yung MDRRMC.
Kaya muna, sandali lang. Sino yung mga LGU na hindi capable mag-respond para malaman nyo na, mga kapuso?
Ma'am,
You're on your own.
may nakikita kami yung iba kulang pa ng response mechanism. So kami, ma'am, ang pupuno nito kung hanggat ano, ma'am.
Ayaw nyo sabihin kung asino.
Hindi pa naman namin, ma'am, but there are some LGU na kailangan pang ma-upgrade talaga yung ano, ma'am, yung search and rescue.
Bakit ayaw nyo sabihin kung sino? Para malaman naman ng mga tao, tapos makatatawag sila na, oy, pwede ba mag-respond kayo ng mabuti? You don't want to tell us which LGUs are not so responsive.
Well, I think, ma'am, kasi lahat naman po nag-ano yung LGU, meeting the standard ng preparedness po, ma'am.
Just go, okay, I can understand. Yan, mga kapuso. That's politics for you. He doesn't want to say. So you better ask your LGUs, oy, ready na ba kayo?